Mga boss, welcome back. At ito, magbabawas tayo nakapila. Isa to sa mga nakapila at nag-request din pala yung may-ari nito na paugasan na lang ata. At sika lang, buksan natin kung anong brand ng amplifier to. Okay, so isa pala tong mga boss na ano, uh, concert Konzert A B six oh two R. Ayan. So ano nangyari dito sa pihitan? Mukhang nadali ah. Uh, maraming <laughs> may siguro tan tansya ko may signs of repair na to. Tsaka parang kinalawang na yung kaha niya, na pininturahan na lang. Tsaka yung screw niya kulang na rin. Tingnan nga natin sa kabila. Oh. Yeah, hindi na rin ano. So buksan natin, tingnan natin yung laman. Ah, kulang na rin talaga dito. Wala na, dalawang screw na lang ang nilagay dito ng may-ari. So buksan ko muna. Buksan ko na mga boss, nagulat ako sa laman nito. <laughs> Ah, ano ba nangyari dito? Tingnan nyo ah. Iba yung main board niya. Hindi to main board ng six oh two R. Ito. Galing to sa main board ng generic na five oh two A. Ayan oh. Yung sa six oh two R dito, ito ata. Ayan kasi may tatak pa. Tsaka ito, tingnan nyo, kinonvert na yung ano, tapos ano lang na volume ang nilagay, ah, isang ano lang. So tadtad na, kulang-kulang pa ng transistor oh. Yan, ayan oh, wala pa dyan yung ibang capacitor. So kausapin ko muna yung may-ari kasi ang lala pala ng ano nito eh, ang lala ng sitwasyon nito eh. Ayan oh. So puro kalawang. Baka mamaya pag ginalaw ko to, ang daming ano, ang daming problema. Sabihin ko muna sa kanya, ayan oh. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, at nakausap ko na pala yung may-ari nito. Medyo nakakalungkot yung balita na o yung kininto niya sa akin. Pinagawa niya na to doon sa lugar ng mga mabilisang gawa. Tsaka nagasusan na nga siya. Uh, nakailang balik ata doon. Yun, hanggang sa, yun na nga. Yung pinaka-board pala daw nito, kaya ganito na. Gawa ng ano, ah, hindi na daw magagawa yung board, kaya pinalitan na lang ng iba. Kaya lang, eh, napalaki daw gastos niya, kaya lang ganito pa rin yung resulta. Yan, hindi talaga naayos ng maayos. Kaya ang gagawin natin dito, sabi ko, try ko, try kong gawin. Baka sakaling ano, uh, mapagana ko ng maayos to. At wala namang problema daw sa gastusin kasi basta maayos lang. So ngayon mga boss, may ano, may may ano tayo, may gagawin din tayong isa nauna, itong nauna. Sasabay ko to bukas paglinis para isang ano, kaya kakalasin ko na din ngayon. Saglit lang kakalasin natin. Kumbaga multitasking na tayo ngayon. Okay mga boss, ito na, uh, nalinis na natin, nahugasan na natin ito, nalabahan na natin. Maulan ngayon pero nadiskartehan ko kung ano, pa mapatuyo ko. Yan mga boss, hindi tayo nakabilo ng mga nakarang araw.
So ito na, kahit papaano siguro medyo umuki-okay na kaysa yung dati. Pero andyan pa rin talaga yung ano, uh, remnant ng mga kinalawang. O so ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Nawawala na ako ng sinasabi. <laughs> So first move natin dito o unang step ay magtatanggal lahat ng mga kinalawang na pyesa. Then sunod natin yung ano, uh, magche-check tayo, ayusin natin yung mga ano, kasi may mga P C B din dito na katulad nito na tampered na ng uso, ayusin natin yan. Siguro dito naman tayo magsimula sa may ano, sa may input board. Yan, halos lahat ng resistor dyan papalitan. Tsaka yung I C, try natin linisan, baka pwede pa yan. Yan, ano ba? So, ayan, may nakahinang pa pala dito. Yun muna siguro ang gagawin natin mga boss. Eh, hindi ko na isasabay sa video yan. I-update ko na lang kayo kung anong result. Kasi ano to eh, makutingting at uh, hindi talaga siya pang vlog na step by step, parang ganon yung nahabol nyo ng ganon. Uh, update ko na lang kayo pag ano. Kasi hindi rin tayo makabilo pag maya maya binibideo natin para tuloy-tuloy tayo. Kasi ano to eh, medyo mahaba-habang trabaho to. Yan. So update ko na lang kayo kung ano mga nangyari. Basta alam nyo na, ang gagawin natin dito ay tatanggalin lahat ng kinalawang na pyesa, then papalitan. At yun na nga mga boss, natapos na natin tayo dun sa isang amplifier na generic na medyo makalawang. Ang kulay ng board ay ganito. Natapos na natin yon, napagana natin. At ayun, sa mga nagtatanong, uh, <laughs> lugi po. <laughs> Lugi po ako dun. Kumbaga sa Pacquiao, lugi. Ganun talaga minsan, lugi sa kontrata. Pero okay lang din kasi at least napagana natin. Dito naman sa ano, sa kasunod na gagawin natin, ito yung E B six oh two R. So hinugasan ko na to, kaya lang nahirapan din ako magpatuyo. Buti na lang eh medyo gumanda-ganda yung panahon, no? Medyo maaraw na dyan sa labas. Napatuyo natin to. So halos ganun din ang sitwasyon nito. Ah, mas malala pa. Ito ay ano, ah, tawag dito, puro kalawang talaga to. Ayan oh. Mapapansin nyo, puro kalawang talaga yan. Papalitan yan, halos lahat na resistor dyan. Din dito, ganun din. Natanggal na nga yung paa ng ano, transistor, ganun din dito. Tsaka yung mga switch, sira na rin. So, ayan oh, tingnan mo yung preamp. Sa itsura lang parang ano talaga eh, hindi mo iisipin na gumagana pa, pero gumagana pa daw to. Yan, tingnan, puro jumper na oh. Yan, tingnan nyo yung board. So, itong board na to, itong tatlong to, Ah, sa dalawa tatlo. Yan yung original board ng six oh two R. Ayan oh, may manufacturing date pa nga oh. twenty sixteen. Kaya lang ah, sabi ng may-ari, nakailang, hindi ko lang alam ah, kung tama yung memorya ko. Nakailang dala na daw to sa Raon, nakailang balik. Tapos hanggang sa last na napagawa dun sa Raon, ah, pinalitan yung board kasi bumigay na. So hindi natin alam kung ano nangyari sa board. Baka nangyari sa board, ah, sa board, sa main board ng ganitong amplifier ay ano, ah, baka kaya pinalitan na lang ng ibang board, baka mas malala pa dito na puro kalawang kasi parang nabasa ata to kung ano man, hindi natin alam kung anong nangyari. Kasi mapapansin nyo sa mga pyesa nyo, pinagkakalawang. Ngayon mukhang malinis na lang tingnan yan kasi nalabhan na nga. Ayan, mapapansin nyo na may signs siya na nabasa o kung ano man nangyari dyan. Nagkaroon na ng corrosion sa board. So kaya siguro pinalitan ng board. Baka tampered na tampered na talaga yung board. So ngayon, ang gagawin natin dyan ay pipilitin natin tong ano, susubukan nating paganahin. At abangan nyo na lang sa vlog ko yung full video sa YouTube channel. Uh, ang gagawin natin dito ay syempre unahin natin dito. Tanggalin yung mga resistor, palitan ng panibago, then ganoon din dito. Tanggalin lahat ng mga kinalawang, palitan ng bago. At ganoon din. Then aayusin natin yung mga board. Try natin kiskisin yan para malaman natin kung okay pa yung P V C pattern, kung andyan pa yung maganda pa yung continuity ng ano, mga connect, uh, yun nga, yung layout dyan kung maganda pa. Then tatabunan natin ano para hindi magkaroon ng corrosion. So ganoon din dito yung kinabit din na board, tamper din. Pero itong board na to mukhang hindi naman kinalawang. Pero tingnan lang natin. Double check lang tayo kasi maganda yung sigurado. Kasi tingnan mo dito nangyari oh. Nakahang na tong ano, yung dalawang I C. Ito kasi para sa surround center. Nakahang na siya. Tapos nung tiningnan ko ng maigi, ayan oh. Ah, putok na pala yung I C niya. Ah, papalitan na lang natin yan. Yan, eh, sabi ng may-ari, willing naman daw niyang gastusan. Eh di, okay. Pag ganun kasing maganda, may, so, ah, may go signal ng may-ari, eh, tuloy-tuloy tayo magtrabaho. Yan mga boss, ah, ngayon, eh, ito yung i-upload natin dito sa F B page natin. Yan. Sa mga nagtatanong sa mga presyuhan, depende po kasi yan. Mas maganda yung unit nyo mismo ang i-check up natin tapos pag-usapan natin kaysa yung unit ng iba. Alam ko naman yung iba kumukuha ng ideya para syempre mapaghandaan kung magkano nga aabutin. Eh, mas maganda yung unit nyo mismo ang paghandaan nyo. Yan mga boss. Okay, update tayo mga boss para hindi matulad dun sa isa na isang biglaan na lang. So update tayo. Uh, dito nagawa na natin pero ayan, uh, lilinisan pa natin yan. Nakumpleto na natin. So dito naman ang karamihan sa ano ay Yung one hundred ohms na resistor, yun ang mga pinalitan natin. Yung forty-seven K, halos hindi napalitan yan. Yung I C naman, nilinis ko na yung paa. Yan, kaya okay na to. Then dito naman sa harapan, nagpalit na tayo ng switch at saka volume. Yung volume kasi may motor yan dati, kaya lang wala na ngayon. At saka yung nakalagay dati dito na volume nung binuksan natin ay ano, tawag dito, yung mono lang na tatlong paa. Kaya mono lang din talaga ang tunog nito. Tapos ang ginawa ng <laughs> gumawa, pinagsama na lang yung isang channel. So dito, yung transistor dito, hindi na natin nilagyan kasi wala naman siyang motor na. So hindi pa natin to nalinis. Kumbaga nakiskis lang natin yung mga part na ano din. Yan, mga capacitor, nagpalit tayo. Dito resistor, uh, ano, okay pa yan, pati ito. Capacitor din, ayan, kasi yung capacitor niya masama na yung ano, yan oh. Makikita nyo naman sa ano. Pag ganyan, palitan na talaga yan. Tsaka ayan oh, may mga kalawang na. Yan oh. Ah, ayan. Ah, ha? Ayan. So dito hanggang dito. Yan. Mga diode, resistor din dito naman. Yan, mga transistor, bago yan. Buti mayroon pa akong pamalit. Ano na kasi yung mga transistor niyan mga boss? Ah, ayan oh, pinagkakalawang na yung paa. Ah, eighty fifty yung number niya. Ayan. Okay na. So dito ang dalawa, okay na yan. Mag-ano na lang tayo. Kasi yung mga terminal pala dyan, tinanggal ko. Gawa ng ipipix na lang natin. Kasi ayan oh, pinagkakalawang na. Ayan oh. So palit na tayo hanggang dito. Mapapansin nyo naman oh. Nabasa nga siguro to kung nabuhusan na kung ano mang likido. So dito, nagsisimula pa lang ako. Doon sa ano, hindi pa natin nagagalaw yun. Dito pa lang tayo. So nilinis ko to. Yung part na to, tinanggal natin yung mga pyesa dito. Then kiniskis din natin yung board. Ayan. Kiniskis natin yung board para ma-check natin kung may putol o ano. Katulad niya, no, nung nakiskis natin, mapapansin nyo yung ano, yung pattern niya may putol na, kaya jumper natin. Kaya mas maganda talagang ano. So lalagyan natin yan paunti-unti hanggang doon. Pag natapos tong isa, i-update ko na lang kayo. Okay, update tayo mga boss. At Natapos ko na dito. Ah, resistor, capacitor, yung mga pinalitan natin dyan. Yung mga potentiometer siguro pag malapit na tayo matapos. Itong mga ano pala, hininang ko na lang directly. Yan. Kasi sira na yung mga ano. Tsaka yan, mga kiniskis natin yung mga, ito pa nga, lilinisan ko pa. Ah, kiniskis na natin para ma-sure natin may nakakita tayo ditong putol. Inayos natin kasi yung mga ganyang corrosion minsan ano eh, wala na yung copper side niya, kumbaga natunaw na, kaya kailangan i-double check natin. Then dito naman, ito naman yung i-deal natin yung ano. Ah, although wala naman siya ganong kinalawang, kaya lang need nating ayusin yung sitwasyon dito sa ano. So magsisimula ako dito, then hanggang dito siguro. And then after nya na sana matapos na to. Tingnan ko lang itong mga paa kasi sumasayaw na eh. Baka may loss, i-double check lang natin to. Tapos jumper. Yan mga pa. Ayusin ko lang siguro din ano, double check ko din mga transistor. Kahit sabihin natin gumagana pa daw to, double check lang natin. Okay. Yan mga boss, at update ko lang kayo. Update lang tayo mga boss, anong nangyari dito. Natapos na natin yung mga board andun. Kaya lang ginabi na tayo. <laughs> So pangalawang araw ko to ngayon na tuloy-tuloy na trinabaho kasi maulan naman kanina, hindi tayo nakapaggawa ng repair ng mga walk-in. So patapos na to, uh, magti-testing na lang siguro, double check ko na lang yung mga hininang ko doon, yung mga ano. Nga pala yung ano, uh, nga pala yung dito, nagpalit na tayo dyan ng I C. Yung nahinang ko na ba ito? Ay, nahinang ko na. Yung I C sa surround center, din yung relay, uh, bago na din yan. Nagpalit ako at saka yung capacitor. Nung tinanggal ko kasi to, sobrang gaan na nung tinister ko doon sa A S R. Uh, sa dulo na lang ng video, tester natin to kung bakit ko pinalitan. Tsaka yung I C naman putok na, at saka yung relay, sunog na kasi yung pinaka ano niya eh. Sabi ko baka magka-problema to in the future, palitan na lang natin. Din dito naman sa harapan, itong dalawang to, basag na to, kaya nakakuha ko dyan ng luma, nagpalit tayo. Ito kasi yung nangyari dyan, no. Natanggal na at saka sunog-sunog na, kaya nagpalit tayo. Ito yung mga dating ano. So dito, dahil gabi na, hindi ko naman ito maasikaso na. Ah, lilihain ko na lang ito bukas tapos pipinturahan. Sa ngayon hanggang dito na lang muna yung gawa natin. So, so far, ayan, napinturahan ko na, na ibalik natin ano. Ah, ayan yung mga ano. Bali, testing muna natin kung anong resulta. Nakadaan niya ng test bulb pero try natin i-power on. Makalat pa dito kasi yung mga pinagagawa natin.
Okay, yung relay. Ayun, nagswitch na, umandar yung ilaw. Umiilaw to, kaya lang ang problema, walang display. So, checkin ko nga muna dito yung ano, supply niyan kung ano. Tapos kung talagang sira na to, kausapin ko yung may-ari kasi kung mapapansin nyo mga boss, ito yung pinaka-selector niya. Ngayon, kung sira na yung selector niya na, du-, na dumadaan din dito, ayan oh. Ayan, yan, papunta rin dito yung selector niya. Malamang sa malamang eh, mababypass yan. Pero tika lang. Okay mga boss, anong nangyari dito? Inayos ko ulit yung mga wiring dyan na hindi pa na ano. So, ang dami palang mga wiring dyan na ano na. Ah, ito mga pinagpuputol ko kasi ano na eh. Pinagkakalawang na oh. Ayan oh. Hindi ko alam kung ano nangyari sa amplifier na to. Pero ngayon napagana ko na.
Customers na sa isang restaurant, wala wala naman dito sa
Yan.
Ah, so, so ganito parang suki na ah, naturang restaurant.
Pilipinas. Sa ibang bansa. Oo, sa ibang Oo.
So eh, talagang kilala.
Kaya lang pag nilipat ko sa, nakabit tayo ngayon sa ano, sa C D. Lipat natin C D. Ay, baliktad. Yan. Mamamatay na to. Tapos ano, dapat magsiswitch na yan. Wala eh. <laughs> Wala mga boss. Ayaw magka-sounds. Siguro alamin ko yung procedure nito kung paano talaga. Baka tama naman out at saka input dito ba dadaan? Pero hindi kasi ano eh. Ito yung ano niya eh. So kakalasin ko to. Problema nito, okay na sana yung audio niya. Kaya lang, yung selector nga, pag sin-, pinatay ko na, pag sinelect mo, ah, hindi siya gaanong lumilipat at yung audio mahina. So nagpalit na ako dito ng mga transistor, pati yung dalawang selector, nakailang testing na ako niyan. Ayan oh. So sinubukan ko, hindi siya ano, kumbaga, ah, tsambahan, minsan malakas yung input, tapos hindi siya maselect. Yun ang problema nung trinisba ko, halos lahat yung ano nyo kasi dito, yung ano yung makalawang. Pinalitan ko tong mga ano, ayan oh. Yung dyan, inayos ko ng mga wiring. Ito nga, nagpalit pa ako ng wiring. Wala pa rin kasi itong pinaka-board ng problema. Medyo wala tayong pamalit niyan kasi yan pa talaga yung board na kasama dito sa six oh two R. So kung dito ko kinabit yung audio na sa, uh, Superbus, naka-bypass kasi yan, yung ibig sabihin niyang audio na yan, diretso na dito agad sa may volume. Hindi nagagana tong selector. Okay na yung tunog niya. Ayan o.
So ang problema na lang kasi pag pinadaan mo ng selector, itong command kasi ng selector, dadaan pa dito sa ano, sa itong selector na to para makapaglipat-lipat ka ng audio, dadaan pa dito sa board na to sa pamamagitan ng ano na to hanggang sa doon sa pihitan. So yung problema na yan, dyan talaga nagloloko. Kaya pag dito ka nagsaksak ng nagsaksak ka ng auxiliary one, two, at saka C D, at saka yung output mismo ng audio nito, ito, uh, minsan gumagana siya. Minsan may display to, minsan wala, minsan ano, uh, lumilipat to, hindi naglilipat dito, ganun. So kung kakalikutin pa natin yan, uh, halos wala na. Hindi ko sigurado kasi pwede talagang ano, kasi pwedeng matuluyan din na hindi na magka-display. Kasi minsan pag pinawer mo yan, may time na hindi yan ano, katulad niyan, no, pinatay ko lang tapos inon ko ulit, hindi na bumabalik. So may problema talaga tong board na to. Yan, bali huling paraan na to. Nagkausap na kami ng may-ari. Ah, uh, uh, kaya sinabi ko na sitwasyon nito, nakalimutan ko ata isabay sa video, ilagay na lang natin dyan. Bali ang nangyari dito mga boss, <clears throat> naayos na natin yung mga ano, mga wiring dyan, kasi yung mga wiring ano, uh, may tama na rin yung mga ano niya, di ba? Pinagkakalawang na rin yung mga puno nito, pinagtatanggal ko ando na mga pinag-anuhan. So naayos na natin yan. Din yung mga connector dito, inayos na natin, pati yan mga transistor napalitan na nga yan, at saka resistor, diode. <clears throat> Ang problema kasi nito, uh, may time siya na pag open mo gagana yung display, then iilaw naman to. Ayan, nakasum pala tayo. Iilaw to. So pag pinihit mo to, pag pinihit mo to, pag pinihit mo tong input selector na yun na rotary encoder niya, lumilipat naman yung ilaw. Ang problema, yung audio niya, yung switching ng audio niya, hindi lumilipat. Kung nakaswitch lang siya sa ano, nakaswitch lang siya sa halimbawa sa C D lang, C D lang siya kahit, uh, kahit pihitin mo to, tapos bumukas na tong U S B niya, yung pinaka-board niya. Tapos may time na pag pinatay mo, pag on mo, hindi na siya iilaw kahit anong pihit mo dito, hindi na siya magkaka-display kahit nakasit na siya sa ano eh, sa media. Kasi ang ano nito, pag nakasit sa media, magbubukas to pag nakasit. Pero pag nalipat mo na sa auxiliary, mamamatay din siya ng kusa. So anong nangyari yun nga, ah, hindi siya naglilipat ng audio. Ang una ko munang pinagbintangan, ah, ito. Una ko munang suspect yan, nag-actual tayo, nakailang palit tayo, baka depektibo. Hanggang sa bago na yung kinabit ko talaga, ayaw pa rin. Sinukat ko yung ano niya, yung control niya dito. Meron kasing ano yan, uh, selector dyan, yung command na A, B, at saka C. Yung C kasi para sa equalizer yon, yung A and B. So either doon, trinis na natin yan. Ito yung A and B, itong dalawang to. Itong sa dulo C. So dapat yan na uh, Pag nilipat mo, maglalaro din yan na minsan dito lang supply sa A, minsan sa B lang, minsan sa B at saka sa A pagkapareho, minsan naman wala. So ganun yung forty ng ano nito, ng, ng selector. So nag-actual tayo nito, chinek na natin yun, na wala pa rin talaga. May time naman siya na mag-on, meron siyang supply, may time na wala. Nung sinundan ko hanggang dito, napunta nga ako dito, eh sabi ko bago, bagong palit yung mga transistor, yung mga sinner, ah, sinner, yung forty-one forty-eight at saka resistor, pinalitan ko na, wala pa rin. And ang takbo niya ng command din nito, ang takbo ng command niyan dito din sa ano, sa ano na yan, sa board na to, ayan oh, yung B N A. Yung K one, K two, K three, ah, papunta na yan sa ilaw. Dito na yan oh, sa ilaw. Yan, kung tama yung ano ko, yung K one, so tingnan natin kung ano. So ito yan oh. Ayan. So ito yung ilaw. Tatakbo yan dito, ayan oh. Ayan yung mga paa niya, isang ground, tapos yan. Punta doon, punta dito. Tapos ito naman yung papunta sa ano, yung ito namang iba sa motor pa. So chinik ko na yan, okay na, wala na talaga tayong makita ng ano kung hindi ito. Ah, sa palagay ko pwedeng sira na tong I C o kaya ano. So i-reheat ko na lang yung I C din, eh, yung mga wiring sa pinagdugtungan, tinanggal ko na nga. Ihinang natin yan ng ano, ihinang natin ng direkta yan, ganon. Kung wala pa rin, malamang sa malamang sira na yung board. At kinausap ko naman yung may-ari na posibleng ang sira. Gagawan lang natin ng ano baka sakali. Pero kung hindi talaga, okay naman na ano eh, dito sa S bus, isang input lang, gagana naman siya. Kaya lang wala na tong selector. Kinausap ko na yung may-ari dyan. At okay na rin. Pinapakwenta na nga kung magkano ang inabot dito. So try ko lang ngayon isa pa. Pag hindi pa rin, wala na. So tapos na to. Okay mga boss, yung ginawa natin doon, yung last natin na remedyo, wala pa rin, hindi umobra. May display naman siya pero hindi na siya functional talaga. Ang problema kasi niyan, yung command para dito sa transistor para mag-switch tong ano, mga ano, wala, nagloloko. Kaya minsan hindi lumilipat ng audio. So doon na talaga yan sa I C. Nag-alok ako sa may-ari na manual pero sabi niya okay na din yan. O hindi, okay na to. At so far naman kahit papano nagawa naman natin ng maayos, maliban doon sa ano na hindi talaga fully naayos natin yung ano, yung board na yan. Kailangan palitan na siya. Pero ngayon okay naman siya. Kabilaan, left and right na yan. Gumagana na tong ano. Yan.
Yung mic na testing ko na yung kanina, okay naman. So dito may mga pinalitan tayo at ito nakapagtataka ba tayo nagpalit ng bagong capacitor kasi itong capacitor niya sobrang gaan nung tinister ko dito sa E S R tester. Ang nangyari, tingnan nyo ah, tingnan nyo yung reading niya. Ang tinister natin kasi sobrang gaan na, halos parang wala nang laman. Wala na siyang laman. Ayan, tingnan nyo kung anong magiging reading niya. six thousand seven hundred nineteen microfarad. Ilan ba ang value nito, di ba? ten thousand. So halos kalahati na yung nawala sa kanya. Kaya pinalitan ko na kasi paano na. Pero pwede pa naman to kung tutuusin. Pero paring paubos na paubos na siya hanggang sa ano na, hindi na umabot ng one thousand. Pag mangyari yan, may chance na magkaroon ng humming yung amplifier. Kaya bago pa siya matuluyan, pinalitan ko na. At ang pinakalas na pinalitan ko dito ay itong ano, itong speaker terminal. Although pwede pa naman siya, kaya lang bungi at saka maluwag na siya. Hindi na gaanong ano, hindi na gaanong nagla-lock. Baka magkaroon ng loose connection diyan. Uh, pinalitan na natin kasi makalawang na rin. Yan. So okay na to mga boss, para kay customer okay na to at pinapakwenta niya na sa akin kung magkano inabot. Kaya mga boss, hanggang dito na lang at uh, sana nag-enjoy kayo sa repair vlog natin ngayon. God bless po sa ating lahat.